Umabot sa one hundred seventy-two barangay sa Western Visayas ang isinailalim sa election areas of concern sa isinagawang command conference ng Regional Joint Security Coordinating Center o R J S C C. Ayon kay COMELEC six Director Attorney Dennis Ausan, sa one hundred seventy-two barangay sa Region six, anim ang nasa yellow category o areas of concern, one hundred sixty-three ang orange category o areas of immediate concern at tatlo ang nasa red category o areas of grave concern. Batay sa data ng R J S C C, siyam na po tatlo ang election areas of concern mula sa probinsya ng Iloilo, limampu't isa sa Negros Occidental, labing apat sa Capiz, labindalawa sa Antique at dalawa sa Aklan. Samantala, nakatakdang dagdagan ng show cause order ang walong kandidato sa Iloilo City dahil sa premature campaigning. Sinabi ni COMELEC Iloilo Election Supervisor Attorney Rainier Laison na bibigyan nila ng pagkakataon ang inireklamong opisyal upang magpaliwanag. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo, Radyoman Magie Maleriado, TatakRMN.